Ang lehitimong magsasaka talaga ang mga parents ko. Dumating ang panahon na pinalad tayo, nakapag-abroad, sumampa sa barko at naisip ko na sabi ko, ito naman din kasi ang hanap buhay ng mga magulang ko. Sabi ko, babalikan ko ito. Pero pagbalik ko, kailangan may dala akong technology. Nagkaroon tayo ng farm school, learning site, ng ATI, at naibalik po namin, naibalik ko po sa community ko na makatulong po sa kapwa ko magsasaka.
Simula nang maipatupad ang Rice Comprehensive Enhancement Fund o RCEF ay napakaraming kabuhayan sa pagsasaka ang natulungan at napalago. Isa sa mga component ng RCEF ay ang pagsasanay ng mga magsasaka sa iba't ibang farm schools ng TESDA na Learning Site for Agriculture naman ng Agricultural Training Institute. Ang Greenhand Integrated Farm ay LSA ng ATI RTC 8 at Farm School under RCEF ng TESDA. Isa sila sa magpapatunay sa kahalagahan ng pagsali sa mga pagsasanay at pagkakaroon ng isang matatag na network ng kapwa magsasaka. Ang RCEF din ay isa sa naging daan upang mas maitaguyod pa ni Sir Nilo ang sinimula ng kanyang mga magulang na sakahan. Tunghayan natin ang luntiang kwento ng pagsasaka ng isang seaman turned farmer.
I am Nilo Tabucao Cabantac, 55 years old, a resident of Barangay Old San Agustin, Basey, Samar. Ako po ang farm administrator ng Greenhand Integrated Farm, a rice-based farm. Ang Greenhand, meron pong a total of 10 hectares. Rice field is 4 hectares. Coconut area is 3.5 hectares. Ang ating pong vegetable area is 1 hectare. And we also have 1.5 hectares of aquaculture farm.
Makikita kay Sir Nilo ang pagpapahalaga niya sa mga training na kanyang nasalihan. Bakas sa mga pamamaraan sa kanilang farm ang kanyang mga natutunan, kagaya na lang ng teknolohiyang ginagamit nila sa kanilang sakahan. Nagkaroon ng pagbabago ang kanilang produksyon ng palay dahil sa pamamaraan na ito.
Sa rice farming natin, Ang ginagamit po namin na technology is yung tinatawag naming Rhodopseudomonas. Sa halip po na ang ginagamit namin ay synthetic fertilizers, ang practice po namin ng Greenhand Integrated Farm is i-apply po namin ang microorganisms, which is Rhodopseudomonas, sa amin pong palayan. Pagkatapos po ng harvest, eh, nag-a-apply po agad kami sa palayan nitong Rhodopseudomonas para mapadali po ang decomposition po ng aming rice straws sa aming palayan. And then, ito din po ang gamit namin na Rhodopseudomonas until booting po sa aming rice. Ang Rhodopseudomonas po ay na-adapt po namin sa isang farm school owner din sa balay ni Tatay. Diyan po namin naumpisahan mga 3 years ago na na mag-formulate po kami ng sarili naming Rhodopseudomonas para namin magamit sa aming mga palayan. Bago po namin nagamit itong Rhodopseudomonas namin, kami po ay gumagastos sa synthetic fertilizers. Noon, ang ani namin sa isang ektarya po ay nasa 60 bags lang per cropping. So simula po nang nagamit po namin itong Rhodopseudomonas, medyo tumaas po ang ating ani. Umaabot na po siya ng 80 hanggang 90 kaban bawat cropping po. Talagang napakalaki ang naitulong po sa amin dahil unang-una, hindi na nga po kami gumagastos ng ganong kalaki sa synthetic fertilizer. Samantalang itong Rhodopseudomonas, eh, halos parehas din naman ang kanilang output. Ang trainings po na mga natutunan ko po sa ATI, yung unang-una po, way back 2020, is yung training of trainers sa FFS, sa RCEF. Tapos po, yung mga succeeding trainings po na tutunan natin is yung TOT trainings po sa Coconut Production and Management at value adding po, TOT ng value adding sa coconut.
Sa pamamagitan ng Greenhand Integrated Farm ay ibinabalik ni Sir Nilo sa kanyang komunidad ang pamamahagi ng kaalaman na nakuha naman niya sa trainings. Aminado siyang malaki ang naitulong ng pagiging learning site at farm school ng kanyang farm upang makamit ang kanyang mga hangarin para sa kanyang kapwa magsasaka.
Ang nag-introduce po sa amin na maging learning site for agriculture ay ang aming pong kaibigan na si Engineer Tina Reyna ng La Granja Farms. And then po, nagkataon na napadaan po ang isang ATI personnel sa amin pong farm sa Barangay Tingib at napansin niya po yung aming lugar na meron po kaming mga existing na mga pananim po namin sa farm. At yun po, naumpisahan namin na mag-apply as learning site po sa ATI.
Ang ATI po ay nabigyan kami ng aming holding area. Yung mga trainings din po na nanggagaling sa ATI, kagaya po ng Palayamanan, at naibahagi po natin yan sa ating mga rebel returnees 3 years back. So yun po ang mga trainings po na nakuha natin. Since na accredit po tayo as farm school ng TESDA, meron po tayong nakandak na trainings sa communities. Nasa 1,000 slots na po ang naikandak po natin na training sa ating community. So ang masaya niyan is meron tayong mga estudyante na nagpatotoo na pagkatapos ng kanilang training sa RCEF sa pamamagitan ng TESDA Training Program, Scholarship Program, eh tumaas po ang kanilang ani hanggang 10% sa mga dating inaani po nila nung wala pa silang training sa RCEF. So napakalaki po ang na itutulong natin sa ating mga magsasaka dito po sa ating community. Ang mga challenges na na-encounter natin is unang-una, syempre kulang pa tayo sa sa technology. Medyo mahirap, lalong-lalo na kapag ang palayan mo is wala pang irigasyon. So kung rain-fed lang, medyo mahirap yan kasi isang cropping ka lang sa isang taon. So ngayon, may mga areas na tayo na irrigated, so medyo okay na siya. Pero ang problema din naman minsan is ang climate change. Medyo nahihirapan tayo, lalong-lalo na pagka sobrang tag-init naman at mahirap magpatubig. So yun ang isang challenge. Pero exciting naman kasi yun nga, pagka may problema kasi, malalaman mo kung paanong solusyon ang gagawin mo sa iyong palayan. Ang ating rice area is ang 1.5 hectares is irrigated. Pero yung ating remaining na 2.5 is rain-fed. Nakikita namin na kailangan din natin magkaroon at maidagdag itong agritourism sa ating region. Ano? So hopefully, makamit natin yan. Makamit natin yung ating mga pinapangarap na maging isang agritourism one day. Sa mga magsasaka naman na medyo nahihirapan sa ngayon, ano, sa kanilang sakahan, eh ipagpatuloy lang natin. Alam mo kasi, nandiyan kasi yung mga solusyon eh. Solusyon na dapat natin matuklasan sa pamamagitan ng ating mga trainings na ikinakandak dito po sa ATI at sa Greenhand Integrated Farm. So kami naman sa Greenhand, eh, kung may mga tanong po tayo concerning rice production, maaari naman po kayong dumulog sa amin at nakahanda po ang ating mga trainers, ang ating mga facilitators upang tumulong po at alamin kung ano ang dapat nating gawin dun sa ating mga rice fields, lalong-lalo na pagka mayroong mga konting problema. Maganda para sa akin, parang challenging siya, kaya lang exciting kasi marami kang natutulungan kasi ng mga magsasaka eh. Habang tumatagal tayo sa ating Sakahan, marami tayong natutuklasan ng mga makabagong mga teknolohiya, lalong-lalo na po ngayon sa farm mechanization ng gobyerno. May mga makinarias po tayo na ginagamit. Meron po tayong mga kakilala ng mga farmers association na equipped sila ng mga machinery. So doon po tayo nagrerenta sa kanila, lalong-lalo na sa traktor, sa pagtatraktor ng ating palayan o land preparations. Napakaganda kasi ang RCEF na program. Ano? Unang-una, talaga namang masasabi natin na ang mga magsasaka natin sa palayan, lalong-lalo na kapag nakapag-undergo sila ng FFS training, ano? Talaga namang namumulat sila sa yung makabagong teknolohiya, lalong-lalo na itong ating palay check system. So marami tayong mga magsasaka na talaga namang nakapagpatunay, nakapagpatotoo na right after sa kanilang training, nung na-apply nila sa kanilang mga kanya-kanyang mga palayan, talaga namang nag-increase ang kanilang rice production sa pamamagitan nitong training na kinakandak ng RCEF. So napakaganda siya.
Totoo naman na dapat huwag mawawala ng pag-asa at patuloy lang sa ating ginagawang hakbang upang mapaunlad ang ating pagsasaka. Ang kwento ng Greenhand Integrated Farm ay magpapatunay na may maunlad na buhay na naghihintay sa ating mga OFWs kung sakaling gusto nilang sumubok sa agrikultura. Sa ating mga magsasaka naman, may programa ang gobyerno para sa atin kagaya ng RCEF.